Talaga naman Tikim ka ron.
Kaya, grabe naman yan. Sobrang daming jam.
Dajay basit na kwa.
Yan o, isang timba.
Aji pagkukan titina.
Ban.
Jadi dah di babatin onyos.
O, isang sakong malaking, ano, isang malaking sakong pinya.
Artikel mo.
Tapos apat, ay anim na kilo na sukal.
Ay, sayang kami dia dinubot.
Ayan o, isang timbang jam.
Okay na, okay na po.
O, ang dami.
Masarap to. Number one.
Favorite ni Lola na diabetic. Charot.
Ano na yung nasamit?
Hindi, hindi nga.
Nga malaman ko tsara be.
Hmm.
Tikman natin, tikman natin.
Awan sa tan. Kahit hindi.
Iba nang alam na.
Ito ay ginawa ni mother ni Tito Jimmy. Agaw. Oh, ang lagkit la.
Masarap.
Oh, first bite.
Po. Po.
Oh, ay, mm, naugdagan.
Wow.
O ta.
Mm, yum.
Laapo. Ako na kan.
Mm-hmm. Lemas.
<laughs> Delicious.
Delicious. Best in the West.
<laughs> Best in the West.
In the way.
Best in the world. Jam. Homemade jam. Makatikim ka nito.
Siya. Siya.
Makakalimutan niyo yung mga biyanan niyo masusungit.
Ay ka na.
Huwag mo ubusin isang ano, isang timba.
Mm, sarap. <laughs> Mm.
Diabetic ka. Wala ka naman yan.
Kaya, grabe naman yan.
Tikim ka ron. Laki mo lalagyan mo.
Ang laki naman yan.
Ubusin mo na. Huwag ka nang tumakim.
<laughs>
Sarita na tikim mo. Itago mo na yan dahil hindi mo kukunin to.
Ito mo, i-compare mo naman yung aklo mo kasi sa amin.
Sa amin to.
Mm.
Hmm.
Sarap. Sarap. Perfect.
Yung ano, yung parang Hindi, parehas lang.
Kasi mas maraming, mas maraming asukal yan eh.
Anong ginamit niyang ano?
One.
Ay, mas matamis ganun.
Mas matamis.
Yung,
Ba't marami?
At at ado mo di pinya. Imagine mo na di.
ang sarap.
Naimas nga pa no na, na, na kayo tikuan iya na alsum na pinya.
Mm-mm. Ang lagkit, no?
Medyo umasa-asum.
Wala na eh. Ang sarap.
Matamis na hindi pa yung nalanis tuma.
Ang sarap.
Ata ti may nga timplahan nga mas maikuang nga naalsa.
Ang sarap yung sabihin, sarap daw, sarap-sarap nito.
Lang.
Anong masasabi niyo sa gawa ng hindi kami amunagan na.
Best in the west, best
<laughs>
Floor.
in the north, best in the south, Nanay.
Flor. Ito ay gawa ni Nanay Flor.
Best in the east, best in Australia.
Alcala.
Mm-mm. Galing po ito sa Aus ay, sa Australia.
Best.
<laughs> Australia kasi Australia si Lola.
Itong jam na to, itong jam na to, wala sa Australia, dito lang.
Eh, itong jam na to ay galing siya sa Alcala. Ayan, gawa ni Nanay Flor.
Alcala.
Uh, isang timba. Halaga ng one million pesos. Sinong bibili? <laughs>
Bigyan kayo namin ng sampol, kamo.
Ayan, bibili na kayo. May sample free. Ay, hindi. May bayad daw, sabi ni Lola.
Free taste.
Hindi, may bayad.
Free taste. May free taste.
Huwag mo nang balaking magkutsara ka pa. Tama na. May diabetic ka.
Babsat na di kambal nga kaduana na guti. Tinutulungan pala bigat iti.
Ada umapapal. <laughs> Ay!
Tatay ko mak alam kita isamin.
Ay! Ay!
Iya, ipatado.
Sila.
Kaninong lagayan to? Ang laki naman.
Mama mo.
Hindi pwede.
Nako, pwede, diabetes yan.
Sa kanya ay hindi pwede. Basit lang. Bakit magkukuha ka pa? Ang tamis-tamis. Bawal ka. Mm.
Bawal ka.
Diabetic.
Sum.
Alsum nga. Mm, bawal.
Kaya mo ti mata, o laklakam amin nun.
<laughs>
Sumaruno kay tatang mon. Tatang ko yung ulo nga duwa.
Ne, natangkan ti ulo, natangkan ti ulo, umusot mat.
Tangko ng ulo. Di bali na to, ay hindi ako diabetes.
<laughs>
Diabetic lang. Sa ko yung tiwan na ngayon yun.
Bagyo latan, handa latan ikanon.
Talaga, handa kay ikan.
Nyom.
Mm.
Ngam.
Das mo ata nga paluto yun.
<laughs>
Ah.
Nalalaing mo.
Mga mangikabi ka bati lang.
<laughs> Para man na nawala.
Bati lang niya, masakot charita lang no, malpas ka mga isubo na, tamno kwa. Ada pa jam tayo, may, may katlo, may kapat ako.
Gawin.
Oh. Nya kaya mo. Ikandak puno.
Allah, chinikmate na ka talaga. Chickmate, hana makamove.
Ikandak puno.
Naglain kan,
<laughs>
Mga mga sunutan mo kay paluto.
Makaulit ta. Una man mo, bobo ka, dagang utak mo. Ma- ma- madali kayo mag-checkmate. Nagdamdama ta, chinikmate na, hana makamove.
One. Siyempre, ah. <laughs>
Eh, dama, chess, kaya chess. Kasi lao nga, ganun.
Agree.
Ang kagatang tabletas mo, sayang lang at di kwarta mo, igagatang mo tabletas mo mga kanina. Hmm. I-reservata lang jay kuan, jay reservata lang jay igata mo ti agasin ti atakulin kung pinirarya mo, mitas mo.
Nalala ka di pinya niya. Bigyan mo si ano?
Mabiyudo man ni Jimin.
Ayan, nakapaghugas na po ako ng mga lagayan ng jam. Ayan, nakahugas na po ako, lagayan ng jam. <laughs> Nakapaghugas na ako ng lagayan ng jam.
Mama ka anak mo, lagyan mo na yung jam.
Sobrang sarap, grabe. Ayun, parang bukayo.
Mm.
Ibaga mo kami inang.
Ayan, hindi makaalis-alis si Trisha dahil inaantay po niya ang jam. Sobrang sarap po niya kasi talaga nito. Natikman ko na po ito nung una pang gumawa si Nanay Flor. Ayan, pwede po siya iulam sa kanin, ipalaman sa tinapay, at higit sa lahat, ito ay talagang masarap ipang dessert. Ayan, kaya napagdesisyonan ni Lola na bumili po ng isang kaban na pinya para ipadala doon sa Alcala at ipaluto niya kay Nanay, Nanay Flor. Ayan, dahil tagpinya po ngayon dito sa Santa Ana ay napakamura po ang mga pinya ngayon. Nakakabili ka na po ng five pesos isa yung maliliit. Meron pong tag pesos at nakakabili ka na rin ng limang piraso sa isang daan. Ayan, kaya po kami bumili ng napakaraming pinya kasi sobrang mura na po siya. Ayan, gumawa po kami ng napakaraming pineapple jam at ngayon ay amin ng inuulam kasi ang sarap po niya talagang iulam. Sobra ang sarap kasi ang lagkit-lagkit niya parang dikit. Ang itsura niya para siyang ano, yung tagapulot. Ngayon, wala ka bang ulam? O syempre, pwede mong ipang-ulam to. Wala ka bang merienda? Pwedeng merienda.